Yo mga ka jetski, so magandang hapon mga viewers. Ah. So yun nga, nakapasok na tayo dito uh, ngayong araw ng Monday. So nakapasok na tayo ngayon sa trabaho. So yan, dito tayo. Naghuhukay tayo ng lupa mga ka jetski. Yan. So pasensya muna kayo mga viewers dahil uh, umalis na ako dun sa rental. So nakakita ko ng trabaho dito sa Tali Beach, dito sa ano. Yan, uh, tinanggap na tayo ni Foreman yan. Thank you so much po, Foreman. Um, umalis na tayo doon sa Panutsutan Beach Resort kasi hindi na kami nagkaagi ng magaling kong mabait na amo. Shout out sa iyo. <laughs> Ayan. Tapos, ayan nga, nagtatrabaho tayo ngayon din eh. Dito, ayan, na huhukay tayo ng lupa. Ayan. Ayan. So ngayon ay break time kaya nakapag-vlog tayo.
Idol, sticker.
Dito.
May sticker, idol.
Dito.
Mga palangga, mga may sticker ka dyan.
Naka, kasama natin dito ang mga tropa natin. Ayan.
Wala, sticker.
Ayan, si Kuya. So, naiba muna ngayon ang content natin mga ka jetski kasi ano, nag-resign na tayo dun sa trabaho natin. Uh, naka-extra tayo dito. So mag-meeting na eh. Ano, so abang-abang lang. Yan nga guys, yan. Uh, magandang hapon mga ka jetski. So yan, nakabuo naman tayo ng araw. Yan. So, thank you kay Lord dahil okay tayo dito. Kasama natin dito si What's up? <laughs> Yan. Siya yung aking kapartner dito sa ano, sa hukay. Yan, nakabuo. Natapos na namin yung hukay. Kaya sa ngayong hapon, pauwi na kami. Yan, ma- maglilinis lang tayo ng katawan para uh, sasakay na tayo sa motor. So yan, abang-abang lang guys uh, pagdating sa bahay. Okay? Yun, yun nga guys. Uh, so nandito, nakauwi na tayo dito sa bahay galing trabaho. So magpapahinga na tayo ngayon. Uh, relax lang muna kasi napagod tayo masyado sa trabaho. So, uh, maraming maraming salamat nga pala kay God. Uh, hindi niya ako pinabayaan sa mga anumang trials niya sa akin. At unang-una, salamat din kay Foreman Darius kasi tinanggap niya ako doon sa pag-apply ko sa kanya. Ayan, ayan. So yan guys, nandito na ako sa bahay namin, nakauwi na kami at talagang God bless na lagi niyo po akong ginagabayan. Uh, salamat din sa mga viewers at sa mga solid supporter natin dyan. Uh, sa lagi niyo po akong pinapanood yan. Uh, pati dyan sa mga taga-barangay sa Isna, Cebu, yan, thank you sa inyo. Shout out po. Yan, uh, sa kay Jetski T V, shout out. Uh, kay Cheche Yamada Channel twenty-five yan, shout out din. At kay Janet twenty-five Vlog, thank you. Uh, kay, kay magandang babae, yung Ross Maranong Vlog, yan. Uh, sa Kapanday Team, yan, shout out sa inyo. Uh, sa aking dalawang pinsan, si Talapoka at saka si Mangi Woman, shout out sa inyo. So yan nga, uh, nakabuo na tayo naman ng buong araw. Uh, so bukas wala tayong trabaho. Uh, so pahinga lang tayo bukas. Yan, uh, so abangan niyo po po ang mga susunod kong vlog. Uh, makikita niyo na po uli ako sa harap ng dagat soon. Yan. Kaya thank you so much po sa mga sa mga solid supporter natin dyan. Uh, sana po pagyabungin niyo po lagi ang aming pagsuporta sa akin. Yan. At sa nag-iisa kong kuya, shout out din. Uh, uh, um, sa aking mga kapatid. Yan. Um, uh, thank you so much sa inyong lahat. Yan. Uh, sa bumubuo ng Ajax Tandem, yan. Hindi ko na maisa-isa, alam niyo na yun guys. Uh, kay Kapitbahay U S A, yan. Kay kay Kagawad, shout out din. Yan. Uh, yan, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa inyo. Yan. Bye bye. God bless.